Hoy, mga bading! Hello, mga chika! May, may, may chichika ako sa inyo. Ay, alam mo ba yung lumipad sa kanal? Si Jubunyot po. <laughs>
<laughs> Tang ina mo.
Oo nga, gago ako.
May part two pa.
Oo nga, ang gago ko.
Tangina mo, huwag mong yan.
Uy, ano ba yan? Kinang ka. Papatayin ko na ngayon. Papatayin ka ng ate. Ingay. Ingay. May chichika pa sa'yo.
Mm.
Alam mo ba yung pumunta? Alam mo ba yung nahulog sa kanal? Si Kentoy. Tapos meron pang nagkakamat ng tae, yung baby pa siya. Kentoy. <laughs> Alam mo ba yung kumakain ng tae? Ako. <laughs>
<laughs>
Alam mo ba yung nag, nagkumakain, yung ano, nagchuchupon pa? Kentoy. <laughs>